Tara at pag-usapan natin ang biruan nila Darren at Kimmy na hinuli kung bakit nga ba nagmamadali kahapon. Ito pala ay para puntahan niya si Paulo sa kanyang shooting at sumuporta.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang sa Showtime, April 2025 ay biniro ni Darren ang kanyang bestie na si Kimmy na kung bakit nagmamadali kahapon, ito pala ay may pupuntahan. Kinilig ang madlang people dahil sa supportive ni Kimmy. Makikita naman sa picture na binidyohan pa niya ito para mas lalong galingan nga ni Paulo. Si Kimmy ay pumunta sa shooting ni Paulo. Ayaw nga ni Kimmy na mawala siya kapag may shoot si Paulo at gustong puntahan ito kahit na malayo pa at gagawa ng paraan para lang matulungan si Paulo. Kaya naman natuwa ang fans. Sabi naman ni Ligidi Prapra, one of the most appreciative with genuine heart showbiz personality I've known. Di magsasawang sumuporta at mahalin kayo hanggang dulo. Sabi naman ni Cherry Green, stay happy, healthy, and continue to be a wonderful person Inday. Kim, I love you and Paulo individually and together. Prayer up for KimPau community. Sabi naman ng KimPau Universe, ganda. Tinitingnan lang kita, nakaka-relax na ako. Mas masaya ako kapag alam ko na masaya ka rin. Sabi naman ni Kathleen, where's Kuya Pau? Cute ni Ate Kim, parang lalong gumaganda kapag may inspiration, di ba Ate Kim? I love you, napakaganda mo. Salamat at unti-unti na nating nakikita sila na talaga naman sila ang para sa isa't isa. Kaya naman suportahan natin sila sa kanilang magiging project na darating pa at mga movie. Kaya naman yan lang ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.